With the committee chairman, Terry Ridon, because when I interviewed Terry Ridon on Head Start, he was already defending Zaldy Co. He said Zaldy Co divested from SunWest, etc., etc. There's no proof. So for a committee chairman to already be defending another colleague who could be a resource person, what do you make of that hearing?
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Ito, pag-uusapan natin ngayon. Karen Davila at Congressman Erice, mga kababayan, nakikita talagang duwag si PBBM. At ito pa, Sandro Marcos, mga kababayan, uto-uto rin. Bakit kaya natin natanong ito? Ito, mga kababayan, pag-usapan natin ng mabilisan ito. Ha? Stay tuned kayo hanggang sa huli, mga kababayan, kasi dito nag-usap si Karen Davila at si Congressman Erice, mga kababayan, at nako, may lumalabas dito na mga mahalagang impormasyon, mga kababayan. Okay, pero bago natin puntahan yan, mga kababayan, ito muna, summary natin itong mga observations natin sa nagpapatuloy na hearing dito sa mga nangyayaring kalokohan sa DPWH na may involved na mga politiko, lalong-lalo na yung mga kongresista at senador, mga kababayan, ha? Okay? So, ito, unang-una, okay, punta tayo doon sa nangyari kahapon, ha? Na kung saan si Congressman Erice nga, mga kababayan, nagmosyon na imbitahan si Zaldy Co at Grace Poe. Okay? So, anong nangyari? Ayaw nila. Ayaw ni Congressman Abante at ayaw ni Janet Garin. Di ba? So, ang nangyari, mga kababayan, di ba, kung napapansin ninyo, inimbitahan nila si Zaldy Co, nagmotion nga si Congressman Erice, nag-second motion naman si Congressman Ungab. In fact, nagalit nga siya. Oo, tumaas yung boses niya. Na ako'y kinakabahan nga, mga kababayan, kasi mukhang aatikihin. Oh, huwag naman sana ha, huwag naman sana po kasi itong iilang mga kongresista na to, mga kababayan, yung mga inaasahan natin na magsasalita laban dito sa mga nangyayaring korupsyon. So, yan na nga, ang sabi ni na mukhang tanga si Congressman Abante, ayaw niya. Oh, I object, sabi nga niya. What's the reason?
Matulog yata siya, mga kababayan, nung nagsabi ng rason si Congressman Erice at si Congressman Ungab, mga kababayan. At sabi ni Janet Garin, wag daw ilihis yung issue. O, yun na nga, sabi ni Toby Tiangco, oh, hindi naman nililihis, di ba? Kasi doon tayo, kahit tayo mga ordinaryong Pilipino, doon tayo interesado sa anong tawag nito? Sinasabi ni Mayor Magalong na ang mas malaking kumikita dyan ay yung mga kongresista. Sabi nga, 25 to 30% ang kinikita. Yung mga contractors, 15% lang. Tapos pinapahiya pa. O, di ba? So, again, ako personally at mga kakilala ko, interested sila dyan sa kung sino yung mga kongresista na yan at sinong mga nag-insert ng budget na mga projects na yan. Kaya nga interested tayong iimbitahan si Zaldy Co, Grace Poe at si Mayor Magalong. Okay? So, yun. Pangalawa, yan nga, may motion. Challenge ni Toby Tiangco si Congressman Abante. Di ba? Eh, yan, patibong yan. Challenge niya na, oh, imbitahan mo. Mag-motion ka na imbitahan mo si Mayor Magalong. Ano sabi ni Abante? Oh, wag ngayon. Oh, wag daw ngayon kasi baka sa susunod na. Yan nga yung kinatatakutan ko kung nakita nyo yung isang video na in-upload ko kanina, mga kababayan. Sinabi ko nga ako'y natatakot dito kay Mayor Magalong kasi pinapadelay yung invitation niya dito sa House of Representatives. Mukhang may plano laban kay Mayor Magalong. Kasi ito, mga kababayan, mas matindi pa ito. Ito nakikita ko ha. Of course, yung illegal na drogas, malaki talagang pera din dyan. Pero ito, masasabi ko mukhang equivalent din ito eh. Kasi lumalabas na legal, pero maraming illegal na nangyayari. At billions at trillions ang pinag-uusapan dito, mga kababayan. Pera ng taong bayan din. Kaya itong mga taong to, wala na itong konsensya. Itong mga congressman na involved dito, wala na itong konsensya. Handa itong maglabas ng kahit gaanong kalaking pera, mapapatahimik lang itong mga taong may alam. Okay? Kasali na dyan si VP Sara at si Mayor Magalong. Okay? So kaya nga ayaw nilang imbitahan si Mayor Magalong, ayaw din nilang imbitahan si VP Sara. Si VP Sara nga, mga kababayan, may personal experience as DepEd Secretary. Si Mayor Magalong, <clears throat> Ang impormasyon niya ay galing sa iba't ibang tao. So masasabi natin na, well, sasabihin ng iba, hearsay lang kasi nirelay lang sa kanya, di ba? Pero ito nga, mga kababayan, si VP Sara, personal experience niya, kaya pwede din siyang imbitahan. Kaya itong dalawang to nakikita, delikado kasi pinapatagal yung imbitasyon sa kanila, pinapahaba yung oras na hindi sila makapagsalita kasi, mga kababayan, hindi rin naman, ayaw rin naman nila magsabi sa mainstream media. Gusto nila under oath. Di ba? Ang sabi nga Mayor Magalong, doon tayo sa battlefield. Para maganda ang laban. Kaya nga natatakot tayo dyan. Nako, wag naman po sanang mangyari. Sana naman po maprotektahan itong mga tao to, mga kababayan, ha? So, ayan. So, nakikita natin dito, ako personally nakikita ko na meron talagang pinoprotektahan. Itong mga kongresista to, ayaw talaga. <clears throat> Meron talagang pinoprotektahan kasi sinabi ni Congressman Erice, mga kababayan, nung nag-object si Congressman Abante, di ba kung napansin ninyo, kung nanood kayo, nag-session break. Tapos tayo dito wala sa session hall, hindi natin makita kasi naka-ano eh, naka-session break, walang video, walang audio na lumalabas. Sinabi ni Erice na kinausap pala siya ng mga kongresista na baguhin yung motion niya, na wag nang imbitahan si Congressman Zaldy Co. O, di ba? Of course, kung natatandaan niyo, mga kababayan, one time may interview itong Bilyonaryo News Channel kay Zaldy Co. Ang daming lumabas na magandang impormasyon, mga kababayan. Kung natatandaan niyo, bisitahin niyo lang sa YouTube. Sinabi ni Zaldy Co na matagal na niya, nakilala niya si, matagal na niyang kaibigan si Martin Romualdez since 2007 pa. Naging matalik na sila magkaibigan. Di ba? Si Martin Romualdez ang sumusuporta kay Zaldy Co dyan sa House of Representatives. Si George Garcia, ang abogado, George Garcia, yung Comelec Commissioner, mga kababayan, ang abogado ng Ako Bicol Party List. Na kayo na lang mag-connect the dots, mga kababayan. Okay. Well, probably, sinong nag-appoint dito kay George Garcia? Well, unfortunately, si PRRD, mga kababayan. Oh, of course, hindi naman perpekto si PRRD. Hindi natin alam kung sinong nagrekomenda dito. Well, sa lahat siguro ng mga desisyon ni PRRD, ito masasabi ko na ito yung medyo malaking pagkakamali ni PRRD, itong pag-appoint kay George Garcia, mga kababayan. Hindi rin na natin ma-blame si PRRD dito kasi Sa time niya, hindi ito lumabas itong ganitong kalakaran na ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co kasi hindi naman sila yung si Martin Romualdez hindi naman speaker during that time. Si Zaldy Co nasa, I think na, kung natatandaan ko, nasa minority. So wala talaga silang masyadong influence dyan. Ngayon lang sa time ni PBBM, mga kababayan, ito sila nag-spread ng kanilang wings, ika nga. Nagladlad sila dito. Okay? Pero of course, abogado nila si George Garcia, oh, nakisawsaw rin. Kaya nga out yung Duterte Youth, pasok si Benny Abante, kahit talo, cancel, disqualified yung kalaban ni Benny Abante. O, di ba? Yan yung mga nangyari. Ito din. O, ito pangatlo, pag-usapan natin, mga kababayan. Sa summary din ito ha. O, bago natin puntahan yung maiksi lang kasi yung ipapakita natin doon pag-uusap ni Congressman Erice, mga kababayan, at Karen Davila. So ito, pangatlo, ito mga analysis natin ito sa mga observations natin sa hearing na Senate hearing at Congress hearing sa mga contractors na pumunta doon. Okay, unang-una, puntahan natin o pag-usapan natin si Discaya, Sarah Discaya, mga kababayan. Okay, anong mga observation nyo? Mga behavioral observations lang. Ako personally, nakikita ko, mga kababayan, sobrang confident ni Sarah Discaya. Bakit kaya? I-comment niyo dyan kung anong sa tingin niyo yung posibleng rason. Bakit sobrang confident ni Sarah Discaya na sumagot, magbigay <clears throat> ng information, kahit nga ang pag-amin niya, di ba, na, oh, binili ko tong sasakyan kasi may libreng payong. Nashock nga ako, mga kababayan, nga akala ko, joke lang. Di ba? Eh, yung sa mga lumalabas sa social media na mga splice videos, akala ko joke lang. Totoo lang pala talaga. Pero of course, yung delivery niya, kung titignan niyo, obserbahan ninyo, napaka-confident. Di ba? Yung Wawao, ano napapansin niyo? Hindi sumasagot. Confident dahil may abogado? I don't think so, mga kababayan. Comment niyo dyan. Kasi, ito nakikita ko, ito opinion ko ito, mga kababayan. Confident yan sila na ayaw sumagot, confident yan sila na kung anong sasabihin nila dyan kasi May nangako na sa kanila dyan, mga kababayan. Ayan yung tingin ko ha. May nangako na kung anong mangyayari dyan. Guaranteed safe yan. Okay? Kasi i-inform lang naman yan ng mga kongresista, dalo lang kayo dyan. Ano lang naman yan, in aid of legislation. <clears throat> Okay? Tapos sasabihin mo, sagot lang kung anong itatanong, yun lang sagutin. O, ganyan. Tapos, pagsasabihin, pagtatanungin na sinong contact mo, halimbawa, sinong kaibigan mo sa DPWH, sinong contact mo sa mga congressman, edi i-deny mo. Naka-briefing na yan, mga kababayan. Alam na yan. Ganon din ang Wawao. Diba? O, punta tayo doon kay Lubiano, doon sa House of Representatives. O, confident na confident. Diba? Yung sagot. Well, of course, ito nga yung impormasyon na yan na donation niya kay Chiz. Inamin naman talaga ito ni Chiz, mga kababayan. Abogado si Chiz, alam niya kung anong ginagawa niya. Diba? Well, kung gusto nila kasuhan si Chiz, walang problema, mga kababayan. Pero nakikita ko dyan, mga kababayan, ay talagang dyan, yan ay may patungkol doon sa desisyon ni Chiz sa impeachment case laban kay VP Sara. Honest, honest, ano lang, mga kababayan, opinion. Kasi bumana talaga si Chiz sa House of Representatives eh. Bumanat din siya kay Zaldy Co. And sila naman yung present doon sa BICAM, di ba? Naghihintay lang tayo ngayon, mga kababayan, kung ano yung ibubulgar dito ni Chiz. Kasi nakikita ko medyo tuso ito si Chiz Escudero. Mukhang may pinanghahawakan ito, pero pinipigilan pa rin niyang ilabas. Kasi naghihintay yan ng tamang timing. Kasi kung ilalabas ito ngayon, most likely tatalunin siya ng mga bayarang media na nakapalibot dyan kay Martin Romualdez at kay Zaldy Co. So, yan yung nakikita natin. So, naghihintay lang yan ng magandang timing, mga kababayan. <clears throat> Hintayin lang natin. O, punta tayo doon sa district engineer ng Bulacan na yung si Alcantara. Di ba? Kung napapansin ninyo, ang daling napaamin, di ba? Compare nyo doon sa ibang mga previous hearings. Previous hearings ng mga House of Representatives, doon sa Quadcom, sa mga Tricom, doon sa yung sa mga vloggers, di ba? Oh, compared mo bilang isang resource person.
Hindi ka kaya magtataka kung bakit ang dali-daling napaamin dito ni Alcantara, mga kababayan, yung district engineer ng, anong tawag nito, Bulacan. Kasi, yeah, comment nyo sa'yo kung ano nakikita nyo. Ang nakikita ko, mga kababayan, eh, may ano na rin yan, may pinangako na rin yan na yan, yeah, protektahan mo lang ito, sagutin mo lang ito, dito mo lang ipatakbo yung usapan. Tapos, yung mga aso na mga kongresista ang bahalang magtanong. Di ba, ano ba? Ang dali, ang dali nang sumagot ni ano eh. Wala nang ano eh, wala nang takutan na nangyayari eh. Oo. Oh, dapat ka bang kasuhan? Yes, Your Honor. Oh, di ba? Ikaw ba'y may gawa nito? Yes, Your Honor, di ba? Hindi ka ba magtataka dyan, mga kababayan? O, kung talaga ha, kung talaga, kung yung district engineer niyan, walang connection yan. Most likely hindi yan yung ganyang sagot. Walang kahirap-hirap yung tanong, yung sagot, oh, di ba? May connection ka ba kay Mark Villar? Oh, alam na natin kung saan tatakbo yung direksyon, mga kababayan. Di ba? Kasi alam natin, kilala naman natin kung ano yung personalidad ng House of Representatives ngayon. Eh, isa lang naman hinahabol nila. Si PRRD lang naman. Di ba? Yung mga Duterte lang naman. Kaya expected na yan. Okay? So ito, puntahan natin ito ngayon kung anong pinag-usapan dito ni Karen Davila at ni Congressman Erice, mga kababayan. By the way, kung umabot kayo sa parte ng video nito, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, so ano nga lumabas dito? Ito, pakinggan natin ha.
Okay, now are you hopeful with the committee chairman, Terry Ridon? Because when I interviewed Terry Ridon on Head Start, he was already defending Zaldy Co. He said Zaldy Co divested from SunWest, etc., etc. There's no proof. So for a committee chairman to already be defending another colleague who could be a resource person, what do you make of that hearing?
Well, ayoko i-prejudge kung ano man yung kanilang agenda. Basta kami sa minority, we have our own agenda. We will be impartial and we will be uncompromising in asking questions. So, kasi kung ipe-prejudge ko, eh, parang hindi na rin ako fair. So, ang basta meron tayong motion to invite them, palagay ko, yun ang dapat na gawin. At tingin ko bilang isang sitting congressman, it is the responsibility of Congressman Zaldy Co to appear or to attend the meeting at least and clarify all these matters. Hindi lang yung integrity at credibility ng House ang nakataya dito.
It's his responsibility.
Okay, but what If you were Zaldy Co, I'll be honest, right? And there are talks that you've allegedly made billions. Why would you appear in a hearing? In other words, what's the cost-benefit analysis for him? When he's getting away with it, he doesn't have to.
So if he's getting away with it, I think it's up to the president to really pursue the investigation by an independent commission. Pero siyempre, alam mo naman, ang Kongreso, collegiate body yan. Kami, we have a role as the minority. We will provide check and balance, but we will not prevail, of Course.
Oo. Naniniwala kayo, Representative Erice, that you will not prevail? In other words, you can make all the motions, you can call out resource persons, but in the end, you believe that it won't happen. Not in Congress.
Sana, ang aking pakiusap nga, we should not protect individual members, we should protect the institutions.
Okay, stop na muna natin dyan, mga kababayan. Anong lumabas dito? Ito pag-usapan natin. Ayun nga, bakit nga, balik tayo dun sa ating katanungan. Congressman Erice at Karen Davila, nakikita talagang duwag dito si PBBM. Anong masasagot niyo dyan, mga kababayan? Anong lumabas dito? Oh. Kasi mga kababayan, lumalabas dito sa kanilang pinag-uusapan nga si Congressman Erice, nandun siya sa minority. Eh, pero yung pangalawang tanong pala natin ha, Sandro Marcos, oto-oto rin ha. Yan yung oto-oto nga ba? Yan yung pangalawang katanungan. So ito, si Congressman Erice nasa minority. Sabi nga dito ni Karen, you can do all the motions. Pero sabi nga ni Congressman Erice, hindi siya mananaig. Kasi minority siya, di ba? Kahapon nga, nag-motion siya, imbitahan Zaldy Co, wala, talo. Di ba? So ano lumalabas? Anong sinasabi niya dito? Pwede siya mag-motion. Unlimited yung motion niya. Pero walang mangyayari. So ang pwede lang gumawa nito, ang presidente magdesisyon na magkaroon ng third body na mag-imbestiga. Okay? Agree tayo dyan. Matagal na yang sinasabi ni Mayor Magalong, mga kababayan. One month ago na. More than one month na natapos yung SONA ni PBBM. Ano nangyari? Tanong natin, may naumpisahan nga bang investigasyon ng third party? Unfortunately, mga kababayan, wala. Ang sinasabi ng Malacanang, soon maglalabas sila. O kailan yan? Kailan yung soon? In fact, walang timetable, mga kababayan. Hindi man lang sinabi, at least naman lang ha, second week of August.
Oh, kasi September na ngayon, mga kababayan. Pero July 28 yung SONA. At least sabi niya, oh, second week of August, maglalabas ako ng komisyon na mag-iimbestiga. Di ba? Pero wala. Ngayon, until now, wala. Sinasabi, ilalabas daw soon pa rin. Walang date, mga kababayan. So anong lumalabas dito? Ito, mga kababayan, hinahayaan ito ni PBBM, lalong-lalo na ito si Zaldy Co na makakaiwas dito or makakalampas ng pangyayari na ito. Okay? Kahit balikan nila yung administrasyon ni PRRD, walang problema. Aba, imbestigahan nila. Pati yun, basta siguraduhin, mayroong mga kongresistang ma-identify dito. Kailangan masagot ito ni Zaldy Co kung anong nangyari sa 2025 budget. Oh, isa yan. Kasi mga kababayan, habang tumatagal ito, lalong makakapag-isip itong mga taong to ng mga palusot at makakakuha ng mga dokumentong pwede nilang ipakita dyan sa mga magiging palusot nila. So magiging delikado ito. Kasi hindi sila nandyan sa kapangyarihan eh. Pwede naman nila kahit ngayong mga ano, di ba? Kahit ngayong mga notaryo dyan, pwede naman yung baguhin yung dates, di ba? Ano pa? Yung iba, mga dokumento na pwedeng ipakita. Yung report nga hiningi ni Toby Tiangco, until now, wala pa. Di ba? So dito talaga mga kababayan, lumalabas talaga dito sa kanilang pag-uusap na itong si PBBM, wala talaga itong maasa. Wala talaga itong maasahan dito, unfortunately. Mahina talaga ito, mga kababayan. Okay? Ang laking pinagkaiba dito ni PRRD. Well, of course, hindi nga natin in-expect na dapat pareho sila. Pero of course, mga kababayan, pareho yung posisyon na inassume nila. Presidente ng Pilipinas. Oh. Ang laki ng confidential funds ng Pangulo, mga kababayan. Mas malaki pa kay PRRD. PRRD, kaya nakapagpangalan nga ng mga drug lords, mga politikong involved sa drugs. Di ba? Oh. Yung iba, mayroon ngang na-dismiss. Eh bakit ito? Bakit walang kakayahan si PBBM na makakuha ng impormasyon dito? At ito, oh, bago natin tapusin, yung panghuling tanong natin, pangalawang tanong. Sandro Marcos, uto-uto nga ba, mga kababayan? Well, unfortunately, yan yung nakikita ko. Yes. Bakit, mga kababayan? Oh, proud na proud siya, ginawa siyang majority leader.
Di ba? O, tuwang-tuwa naman yung ano, bata, niloloko ng mga matatanda. O, parang, <clears throat> o, na, di ba, nung bata pa tayo, mga kababayan, inuuto tayo ng mga mas nakatatanda natin. Then eventually, na-realize natin, ako, inuuto pala tayo dito ng mga taong to. Ganyan ganyan yung mga nangyayari kay Sandro Marcos. <clears throat> Ginawang majority leader, o, drama lang pala. Oh, nagsalita pa siya na ayaw niyang payagan na magkaroon ng hearing ang House of Representatives at imbestigahan yung kanilang sarili. Pero anong nangyari? Anong nangyari? Of course, hindi siya sinunod. Nagdrama pala, naglokohan, patuloy yung lokohang nangyari dyan sa House of Representatives. At sinong isa sa mga committee chair? O, Terry Ridon ng Bicol Saro Party List na pinoprotektahan si Zaldy Co. Comment niyo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi niyo. Okay, so dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.